Alam mo ba? Bakit puro lalaki ang nasa computer class? Ay, hirap yan, pang boys lang. Ilan lang yan sa mga komento na madalas marinig kapag ang usapan ay tungkol sa Information and Communication Technology o I C T. Pero alam nyo ba na may isang araw na nakalaan para sa mga kababaihan na gustong pumasok sa mundo ng teknolohiya? Ang International Girls in I C T Day ay isang global initiative na ginaganap tuwing ikaapat na Huwebes ng Abril. Layon nito na hikayatin ang mga kabataang kababaihan na maging interesado sa mga larangan ng science, technology, engineering at mathematics o STEM, lalo na sa I C T. Ang kampanyang ito ay sinimulan ng International Telecommunication Union o I T U, isang ahensya ng United Nations noong twenty ten. Nagsimula ito dahil sa resulta ng isang pananaliksik na kakaunti lamang ang mga babae sa sektor ng teknolohiya. Katunayan, thirty percent lamang ang kababaihan sa I C T industry sa buong mundo ayon sa UNESCO at I T U. Mahalaga rin ang kontribusyon ng mga kababaihan sa paglago palalo ng I C T industry. Noong twenty twenty-four, umabot sa twenty-four point five one billion U S dollars ang market value nito sa Pilipinas at inaasahang lalago pa ito sa five point five million mula twenty twenty-four hanggang twenty thirty-one at posibleng magbubukas pa ito ng libo-libong trabaho sa Pilipinas. Kaya naman, ginawa ito para bigyan sila ng oportunidad na ma-expose sa industriyang ito. Ayon sa mga pag-aaral, bumaba ang interes ng mga babae sa teknolohiya pagdating nila sa high school dahil sa stereotypes at kakulangan ng role models. Sa Pilipinas, ang Department of Information and Communications Technology o D I C T kasama ang ibang organisasyon tulad ng UNESCO at Women in Tech P H ay naglulunsad ng iba't ibang aktibidad tulad ng tech fairs, seminars at workshops para sa mga kababaihan. Isa sa mga highlight ng pagdiriwang ay ang pagbibigay ng plataporma sa mga batang babae na maipakita ang kanilang talento sa programming, graphic design, cybersecurity at iba pang tech-related skills. Kaya naman, mahalaga ang International Girls in I C T Day hindi lang para makilala ang mga babaeng tech experts, kundi para iparamdam sa lahat na ang talino at kakayahan ay walang kinalaman sa kasarian. Dahil may puwang ang lahat sa larangan ng agham at teknolohiya. Oo, dahil tech is for girls too. Ngayon, alam mo na!